Guys, good morning. Maulan na Monday, everyone. So, di ari mi andapita, guys, kay nagsalang mis amo ang bulanghoy or kamoting kahoy na puto. So, naka-steam pa siya, guys, kay ready for the order, char. So, diri mi magluto og kamoting kahoy, guys. So, mukuha sa ko og kanang kuan, kanang trapo ba kay akong ipakita sa inyo. Mao ni siya, guys. Oh. Oh, mao na siya, guys. Among kamuting kahoy. Ilang minuto na lang, maluluto na siya. Kasi di oras man guni siya, guys. Maong kuan, kanang kailangan na sugnod og adyo kay nalutong-luto ba. 30 minutes bawat salang, bawat ano. Mana, bukal-bukal pa siya, guys. Oh, ano mo ang kalingawan, pangsudan, pangbugas. Oh. Siya, guys, oh, puto bulanghoy. Mo ang pang adlaw-adlaw, panud-an, pambuwad, pangginamos, panguyap. Yan, yun lang, guys. Thank you for watching.